Sa ulahing adlaw sa kasaulugan sa Kalilangan Festival 2024, nahimong malampuson ang mga gipahigayong aktibidad sama sa Parada ng Lahi. Asa gitambungan kini sa libuan ka mga partisipante gikan sa managlahing sektor o ahensya sa gobyerno sa General Santos. Inubanan sa mga sakop sa kapulisan, kasundaluhan ug uban pang security forces sa pagpahigayon sa maong aktibidad ug makita ang mga nagkadaiyang attire sama sa Filipiniana, Muslim attire, Blaan ug Tibuli attire. Asa nanguna usab sa maong aktibidad ang halangdong mayor sa syudad nga si City Mayor Lorelie Pacquiao.
Mabuhay ang killer! Mabuhay!
And Barangay Tumbler!
Gisundan kini sa Kapehan sa Kalilangan asa mipartisipar usab ang Brigada Media Group ug gipatilaw sa publiko ang lamiang Maxan Coffee nga produkto sa brigada. Sa selebrasyon, nahimong highlight ang wreath laying ceremony asa usa kini sa paghinungod ug paghatag og bulak sa monumento ni General Paulino Santos, inubanan sa 21 gun salute sa pagpanguna sa Task Force GenSan.
As we offer these flowers to the monument, let us reflect on the hardships and sacrifices of our ancestors who paved the way for a new beginning and hope for future generations. Let us not forget the lessons they left us, lessons of resilience, unity, and determination. May the memories of General Santos and our ancestors inspire us to further develop our city.
Wala usab nagpaulahi ang mga dayo ug mga langyaw nga nisaksi sa mga kultura sa GenSan.
Yeah, it's very nice to be here. It's all people are very welcome, and I enjoyed the time. Yeah, it's the first time in Germany we have in our hometown we have a festival like this. It's called Carnival. So every people go out on street and dancing and do their special things one time a year. Yeah, I enjoy it very.
<laughs> Yes, of course. It's very nice to see how the city is up in the morning right now, and the whole week it's a lot of fun, and you see the colors and everything. It's really nice here. <laughs>
Hilabihan usab ang pagpasalamat sa mga nag-organisa sa mga aktibidad sa Kalilangan Festival, ingon man ni City Mayor Lorelie Pacquiao sa tanang mitambong ug nakisaulog sa Kalilangan karong tuiga.
Well, ang Kalilangan is not only a celebration for the tri people but the commemoration of the foundation anniversary, yung pagdating ni General Paulino Santos. So that's what we are commemorating also. So maraming maraming salamat, mga generals, for the support dahil sa kultura at saya tayo ay sama-sama.
Syempre una-una pasalamat gid ko sa Ginoo kay naay naatanan ang mga tao nga makaigsuona nato, nakita nato ang ilahang participation, no? So nagpamatuod nga ang tanan nga mga kaigsuona nato nga taga General Santos, nakita nila, no, kung unsa ka importante karong adlaw ang pag-celebrate sa ato ang Kalilangan Festival.
Samtang nahimong malinawon ug hapsay ang tibok durasyon sa kapiestahan sa syudad ug walay mga kakulian ang nahitabo atol sa mga gihimong aktibidad sulod ug sa gawas sa basinidad sa Oval Plaza.
Very well, peaceful kaayo ang atong celebration sa Kalilangan Festival. In fact, ang atong parada sa lahi, kaganina, alas 3 pa, daghan na kayong tao, daghan na kayong contingent niya, ang atong security nag-advance po diri kagabi pa.
In terms of dito sa Kalilangan Festival is maayos na muna nating na-implement. So far is walang mga nangyaring hindi maganda. And then tuloy-tuloy pa rin yung ating pag-monitor kasi hanggang matapos ito, eh, kailangan nating mabantayan. Pero kahit na pagkatapos itong festival is ganun pa rin yung ating trabaho to make sure na yung mga tao at mga residente at mga bisita ng General Santos City is protektado.
Gawas niini, aduna pay mga aktibidad nga gipahigayon karong adlaw, Pebrero 27, ug padayon ang pagbantay sa mga otoridad alang sa kaluwasan sa tanang general ug sa mga turistang mopartisipar sa grand finale sa Kalilangan Festival 2024. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.